Ito.
Ay, kay mababa naman yan. Mura na yan.
May sungha mo yan.
Kailangan magpakaano, paret lang.
Dito. Sige. Ito, mas masarap ito.
Siyempre, mga
Gusto na sana yung spirit. Bawasan isang kilo na.
270.
Dami ah.
Sobra isang kilo.
Kaya, malaman. Isang kilo lang.
Oh,
Ano oras pa kayo nagbubukas? Baka bibili ako marami. Alas 4, may dana?
4.
4? Pila, pila.
Kapila na yan. Kaya ng mga order eh.
Balik kay pila dahil
Ang madaling araw, oh, hindi na talaga.
ay alas 5, marami na masyado.
Kaya mga
Simula alas 2 hanggang alas 5, alas 5, busy kami niyan eh.
Ah, may dana kayo ng alas 4? Anong oras punta ko dito?
Alas 6 pwede.
Ah, marami pa?
Alas 7, pwede pa yun.
Marami pa yon?
wala nang gano'n.
Depende lang eh, pag ano eh. Kasi,
Kasi bibili ka rin ako pandinuguan. Bibili pa ako ng ano. Ah, basta maraming klase.
Mga galing mga pwesto na iba. Kaya rin lolo ko kaya pangalawa ko. Uy.
hi boss.
Ayun, no? Naka-live?
Video lang. Ibeng?
Malakas ang longganisa.
Ha?
Malakas.
Marmarlar rikuan ko
Araw-araw eh, ano eh, gawa eh.
Kasama na order.
Mararlar rikuan.
Oo, oh, mga order.
Pwede ako makakuha ng maskara, isang kilo lang.
Pwede kahit tatlo. Tatlo.
Tulala man sa tiring oy. Naunsa ba oy? Ha?